May gabi sa tanang mga kaigsuunan o kahigalaan din hi sa One Voice Christian Fellowship. Nalaygon kay ang atong buhi nga Dios, gumikan kay iyang gi ang atong buluhaton sulod sa usa ka tuig na karon ug napamatud-an nga wala gyud kita pasagdahi sa Ginoo tinuod kayo ang iyang gisaad that I will never leave you nor forsake you. Matod pa sa atong Ginoong Kristo greetings usab sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano, sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmarinas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong buluhaton, Luzon, Visayas ug Mindanao. Before ta mo dangat sa mga pag-ampo sa atong panagdigom ni ining taknaa, mamalandong una kita sa hamubong pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Colossians chapter 2 verse 6 hangtod sa verse 8. Colossians kapitulo 2 versikulo 6 hangtod sa versikulo 8. And the word of God says, Mao nga kung giunsa ninyo pagdawat si Kristo Jesus, ingon nga Dios, pagkinabuhi kamo sa susamang paagi diha kaniya, nga nakagamot ug nakabarug diha kaniya, ug lig-on sa pagtuo sama sa gitudlo na kaninyo nga nagmadagaya sa pagpasalamat. Pagbantay kamo basin og dunay mubihag kaninyo pinaagi sa pilosopiya ug walay ng pagpanlimbong sumala sa tradisyon sa mga tao, sumala sa mga sinugdanan sa kalibutan ug dili uyon kang Kristo. May the Lord bless the short meditation of his word tonight. Now atong na pamalandungan ni adtong spiritual retreat nato mga kaigsuonan nga ang spiritual growth ang espirituhanon nga pagtubo mao ang ebidensya mao ang pamatuod nga aduna kitay spiritual life na dili na kita spiritually dead remember ang tanang mga wala kang Kristo they are not spiritually sick but they are spiritually dead and no matter how much you nourish those people and you take care of them because they have no life wala gyud tay ma matikdan nga pagtubo sa ilang kalag mga kaigzunan. so kung ang usa ka tawo mitubo diha kang Kristo that is an evidence that he is truly born again nga aduna siya ay spiritual life nga dili patay ang iyang kalag ug ang atong teksto ning taknas kagabhion nagtudlo ka na sa tataw gayod nga ang tanang pagtubo nga espiritual dili kini nahimulag sa atong ginoong Heso Kristo. Si Heso Kristo mao ang source, mao ang tinubdan sa atong kinabuhi. He is the way, the truth, and the life. Ug ang sustenance, <clears throat> ang pagpadayon usab ni ining kinabuhi a anaa usab sa atong ginoong Heso Kristo. Matod pa sa verse 6 and verse 7. Maok nga kung giunsa ninyo pagdawat si Kristo Jesus ingon nga Dios pag kinabuhi ka mo sa susamang paagi diha kaniya nga nakagamot ug nakabarug diha kaniya ug ligon sa pagtuo sama sa gitudlo na kaninyo adunay duha ka butang nga atong makatunan niini nga passage mga kaigsuonan una ang Kristuhanong kinabuhi nagpadayon sa susamang pamaagi sa pagsugod ni ini. Usbon ko, ang Kristuhanong kinabuhi nagpadayon sa susamang pamaagi sa pagsugod ni ini. The Christian life continues as it began. Matod pa sa verse 6, Mao nga kung giunsa ninyo pagdawat si Kristo Jesus ingon nga Dios pag kinabuhi kamo sa susamang paagi diha kaniya ang buti pasabot ni ini As you have received Christ by faith initially, sa inyong pagdawat kang Kristo pinaagi sa pagtuo sa sinugdanan, walk or live in him by faith continually. Magkinabuhi kita kauban kaniya diha sa pagtuo kaniya sa pagpadayon. So as we began our Christian journey in Christ usab kini ang atong pamaagi sa pagpadayon dili kita mahimulag kang Kristo remember he is the vine and we are the branches ug tanan nga mga nutrients sa sanga gikan gayud sa punuan si Kristo ang punuan kita ang mga sanga kung mabulag kita gikan sa punuan malaya kita Ug mamatay. mao okay, kini mahitabo sa sanga kung imong balion. Ikaduha nga punto nga atong makita sa atong teksto is that ang Kristohanon nga kinabuhi nagtubo or nagpadayon pinaagi sa pagtubo diha kang Kristo. The Christian life continues by growing up in Christ. Matud pa sa verse 7 mga kaigsuonan nga nakagamot ug nakabarug diha kaniya ug lig-on sa pagtuo. So adunay duha ka hulagway nga gigamit si Pablo dinhi nga common kaayo sa tibuok kasulatan. Una, being rooted like a tree, nakagamot susama sa kahoy. And then built up like a building, nakabarog kita na established sama sa usa ka building o kining paggamot kanato sama sa usa ka kahoy o paghimong ligon sama sa usa ka building Kining duha ana alamang kang Kristo. That is we find the strength to grow as we are in union with Christ. The Christian life can never be finished or can never be sustained kung nahimulag kita sa atong Ginoong Jesu kristo So importante gyud kayo kining doctrine of our union with Christ. Tanang pagtubong spiritual nagagikan sa atong pagkahiusa sa atong ginuong Heso Kristo. Or perhaps we put it another way, Christ is the source of grace for our spiritual growth. Mao nga siguraduhon kayo na nato, nga kita nakagamot diha sa atong ginuong Heso Kristo. Nga mas na ilhan pa kayo ang atong ginuong Heso Kristo all the days of our life when we meditate upon the Word of God we have to see to it nga nakita nato ang atong ginuong Heso Kristo. O para sa mga kahigalaan nato nga wala pa kang Kristo, hinaot nga ang balang espiritu mawang magaduso kaninyo nga mususi, mukonsulta gayon sa Bible, aron mailhan ninyo sa tinuray gayon si Heso Kristo o ang iyang papel ingon nga bugtong Dios o manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako magampo kita salamat o Dios sa imong pulong karon imposible nga mutubo kami spiritually kung dili kami magpabilin diha kang Kristo. no spiritual growth can take place apart from the Lord Jesus Christ so we pray O God that our relationship with you will really be cultivated that we are able to see you pinaagi sa mga pahina sa kasulatan nga among pamalandungan ug tunan sa matagadlaw. ug tabangi kami sa pagpadayon diha sa mga pag-ampo ni ining taknaa in Jesus name we pray amen daghang salamat sa pagpamati sa hamubong pamalandong sa pulong sa Ginoo god bless us all